Ako, mataas o mababa man yung standard kasi kung mahal mo isang tao, kahit, kahit ano pa yan or kahit nga nangangalakal lang yan na kagaya ko, eh, sino ba ako para hindi magmahal, guys, di ba? Eh, ang tanong, ayun, sino ba ako para hindi magmahal?
Ano?
Pag nagmahal kasi tayo ng isang tao, hindi tayo, kwan, basta-basta magmamahal ka na lang yung alam mo pang kwan. Wala ring kwan, di ba?
O sige. Patunayan mo nga sa akin kung kaya mo mahalin. O P G, ano?
Ikaw mamahalin ko.
Game. Game ka?
<laughs> Hindi nga kita type. Ba't naman kita mamahalin?
<laughs>
<laughs> Grabe ka naman ba? Eh, sabi ko nga sa'yo.
Ayun! Lumabas sa bunganga mo, voice ka.
Hindi ba?
Hi. Wait lang, sir. Kay M C ka na suga. Dali lang.
Oo.
Ay, grabe.
Okay lang madilim.
Mukhang ang tangos ng ilong ah.
Sanay si sanay si P S G dyan.
<laughs> Hindi.
Hi, sir.
Wala, natalo siya sa akin agad pag madilim kasi gusto ko lights on eh.
Lalo,
Para kita kaluluwa.
Wait, lights on, sir.
Wait lang daw. Huwag mo naman biglain kasi si P S G si binibigla eh. Mag-viral ka talaga dong sa YouTube dong.
<laughs> Ano, ano gusto mo? Binibigla ka o hindi dahan-dahan? Ala, grabe naman.
<clears throat>
Ganda naman ni Miss Maui. Hi, Miss Maui. Shout out.
Yes, hello, sir.
Alright. Dalaga ka ba o dalagatas? Pero sa tingin ko, dati tong kan eh, tinuli eh. Ano?
Si Loli.
<laughs> Ay, huwag kayo nang bubuko ba? <laughs>
Si Raulo ka, P S G.
Hindi ba? Hindi, joke lang. Hindi. Hello. Ay, Miss Maui. Ba't Miss Maui ang name mo?
Okay lang. Okay naman, accept ko yan. Okay lang.
Mm-mm.
Oo, siyempre. Ah, Mi- Maui talagang name mo sa gabi.
As in, Maui sa umaga.
Ah, sa umaga, ano?
Maui din.
Ah, Maui. Okay. In real name, sa birth certificate.
Atras ka, Maui. Atras ka, Maui, konti.
Ay, grabe. Nakakatakot maladibdiban ng ganda ba? Grabe. Ang ganda naman ng tattoo mo. Pakita nga yung tattoo mo. Parang anong meaning yan?
Hindi sir. Star yan.
Grabe. Alright. Anong tattoo bang mas masakit ba magpatato?
Parang gusto mong parang gusto mo gusto mo rin maging tattoo
Hindi, mas masakit iwan ka. Hindi ko yung tato kasi.
Ah, eh, anong gusto mong tattoo?
artist ah.
Ah, ikaw ah, kung ikaw pa pipiliin, anong gusto mong tattoo? Yung black ink o yung white ink?
Mm. Mm. Mm.
Depende.
Depende daw.
Kasi, <laughs> anong depende? Kasi alam mo na yun, matik yung pag white ink eh, ano. Medyo kanyang tattoo nun, medyo tamang hagod ba?
Yung resulta nun, yung tattoo na yun, gumagalaw pag <laughs>
Hindi ko pa yan naranasan.
Ah, hindi, ay, hindi mo ba naranasan yun?
Ano ba yan mag-white day?
Ay, grabe. Ay, ito, Miss Maui, ako talaga, meron akong tanong sa'yo ah. Ah, sa tingin mo, sinong dalawa sa amin ng mas may dating is para sa'yo?
Yan, dinadamay mo na naman ako eh.
Yan.
Yan ay.
Siyempre, okay lang yan.
Wala.
Trip lang naman eh.
Parehas naman kayong dalawa. Wala ko not, ah, not both.
Nahihiya, nahihiya siya sa akin, nahihiya siya sa'yo.
Hindi, isa lang talaga.
Kasi kapag kapag nag-live ka, hindi siya makakit.
If ever lang.
<laughs> Pag sinabi mo pangit ka. Pag sinabi ko baka ibaba ko siya dito.
Hindi naman. Wala naman ganun. Hindi ko lang. Kung meron ka man, ah,
Mas pipiliin, mas pipiliin ko si host.
ah, mas bit mo. Ah, kung kung kasalanan si host, anong klaseng kasalanan siya if ever naman?
Drugs?
Uy, bakit drugs?
Bakit? Bakit drugs? At bakit naman?
Kasalanan daw, hindi ba kasalanan ang drugs?
Okay, bakit?
Tapos kasi ang drugs, di ba, illegal yun, di ba?
Hindi ko, at bakit nga?
Oh.
<laughs> Oh, ah, bakit nga? At bakit ikaw naman? Wala na eh, hindi niyo na, na, na top minded, na kon ka na, na absent-minded ka talaga, Miss Maui.
<laughs> Na out of stock ang utak.
Mm-mm.
Ano naman, kasi nakita kita E P G. Hindi ka na P G kasi ang gwapo mo, hindi ko masyado na, hindi ko masyado masalita kasi nandyan ka sa harap ko eh.
Sinong gwapo?
Hmm.
Sinong gwapo? Ako yung gwapo eh, samantalang pinili mo si host.
Lo, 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 nagsisilo si...
Grabe ka talaga. Gusto mo yata kami pagsabayin ba?
Lo, sino yun?
<laughs> Uy, grabe naman yun. Ah.
Hindi naman.
Hala ka. Thank you, spicy girl.
Oo nga eh, sino yun?
Oy, P J, ikaw, may asawa ka na.
Gusto mo ba pag...
Thank you, spicy.
Wala, single ako. I'm single. Yeah, bakit?
Single sa hindi nakaalam.
Sa tingin mo ba sa pagmamukha to?
Pero kung alam, meron na.
Wala talaga asin.
Thank you, Giselle.
Ako na nagsasabi. Ako nagsasabi, I'm single.
Totoo?
Yeah.
Pakupsan dili, dili na na dili kupsan oy naunsa.
Bakit?
Wala, kasi hindi maniwala ako, hindi ko maniwala sa kasing gwapo mo.
Asawain mo ako? Sa tingin mo sa pagmumukha to may magkakagusto?
Thank you, guys.
Oo naman, marami.
Hmm.
Wala naman eh. Wala nga akong nakikita eh.
Ang iban, ang iban kay ginagisa pa man na siya, murag
Wala naman nagpaparamdam ba?
Totoo?
Buti ka pa nakikita mo na gwapo ako pero sila hindi nila na.
Malay ko ako, magparamdam sa'yo.
Ala, grabe ba?
Hala ka.
Ano namang assurance ko para gustuhin kita?
Ah.
If ever, di ba?
Thank you, spicy.
Kasi nireto mo yung sarili mo. Gusto ko malaman ngayon din kung ano bang assurance ko na bakit kita, bakit ikaw ang pipiliin ko.
dugay maglata, maglata pa mo.
Spicy, thank you.
Wala. Never mind na.
Ay, wala na eh. Paano naman kita magugustuhan yan?
Never mind kasi first time ko maka first time ko mangyari ito. First time ko nga magganon.
Oh, kita mo, hindi mo...
Oh, grabe. First time mo mangyari sa ito. Anong pakiramdam ng first time yung ganyan?
Bakit?
Masarap ba o masakit? Ay, ano na anong, anong pakiramdam ng first time mo makakit sa live?
Kinakabahan. Mm.
Bakit ka na makakabahan?
Kita mo, kita mo, ah, Miss Maui, hindi mo pa natikman pero na-virgin ka
Kami lang to.
Kabahan, nag nakabahan, tapos nalamig.
na ni P S G.
O tingnan mo, napawisan ako.
Ala, grabe ka ba?
Thank you, Spicy, Miss Aki.
Kanino ka ba pinapawisan? Kay Host o sa akin?
Ako ra isa.
Nangdadamay talaga to eh, oh.
Siyempre, hindi ako
Dalawa.
Sa'yo.
lang pwede.
Ikaw kausap ko eh.
<laughs> Grabe ka naman, host ba?
Naki, nakikinig, nakikinig lang ako dito sa inyo. Ako din. Sige, banat.
Hindi, kasi siyempre, alam mo, dalawa tayo dito eh. Hindi pwedeng ikaw, ako lang. Share your blessing, ika nga nila.
Hmm.
Mali mo sa'yo magkagusto, proud pa ako, di ba?
Sige, banat.
Kasi pag sa tropa, walang talo-talo.
Ano ba dun? Gusto mo ata malapa ako ng leon ko, ah.
Kaya, <laughs>
Sige, sige.
buti ka pa milyon.
Banat.
Samantala ako. Ayan. Grabe talaga, Miss Maui. Ilang taon ka na ba?
<laughs> Hindi kinakaya ng signal niya.
Wala na talaga, niregla talaga signal.
Ano?
Wala na, niregla na talaga si Nireregla ka ba, Miss Maui?
Hmm, sa
Hindi talaga kaya na signal mo ba?
Marigla pa lang ako eh.
Ayan.
Marigla lang ako kasi kung ginalaw mo ako, ganon.
Ano yun, guys?
ano?
Parang hindi ko na-gets yun ba?
Ano?
Sabi ko, yung signal lang nireregla, hindi ikaw.
Ano ko? Laka, P S
Grabe ka naman sa akin ba? Layo ng sagot nito ba?
Patay ka, P S G. Panindigan mo yan.
<laughs> Time out mo na daw, bes.
Ginalaw.
<laughs> Ba't naman kita gagalawin? Nag-uusap pa lang tayo, nasasaktan ka na ba?
Naiihi ako sa inyo pero hindi ako makaihi ba?
Grabe ka talaga. Kahit ako din eh.
Ay, spicy.
Grabe ka naman sa akin.
Hmm. Sige, banat. Hmm.
Ikaw, baka may message ka sa akin.
Nang lam, kinakabahan ako.
Anong i-message mo sa akin? Sasagutin naman kita eh. Huwag kang kakabahan. Relax mo. Kalmahan mo. Kami lang to.
Talaga ako, uh,
Sa una, sa una lang yan, Miss Maui, yung kabahan ka. Pagkatapos yan, masasaktan ka na.
ayun pala.
Masakit sa una, syempre.
Nanglamig na ako kasi oh. Pawis na pawis na.
Ay, Miss Maui, ito na lang. Meron akong tanong.
Masakit ba sa una?
Meron akong tanong. Ah, 'di ba syempre ikaw alam mong kumilatis kung sino yung mas gwapo. Ah, sa tingin mo, ah, ano ba anong pagkakaiba namin ni host?
Umo. Inviting trouble yung mga tanong mo lagi ba?
Tingnan ko nga. <laughs>
<laughs>
Siyempre lang ano, damay talaga kita dito ba? <laughs> Hindi pwede mo solo ko lang dito.
Sige, banat. Sagutin mo yan, Miss Maui.
Hmm. Anong pagkakaiba namin dalawa?
Ano, sabi mo, Koreano.
Yung kay ba sa inyong dalawa? O si Host may jowa na, ikaw wala.
Ay, ang galing.
Hindi, if ever na wala kami, hindi, alam naman natin yan. Siyempre, ituring mo na kami na walang jowa dito parehas. Kasi for intended my eh.
Mala- malamang, malamang gwapo siya. Malamang gwapo siya kasi may asawa na siya. Kung ikaw naman, wala kang,
Ay, gani oh, ganito na
Asawa,
wala ka namang jowa.
lang.
ibig sabihin, pangit ako.
Paano?
Hindi. Sa, oh, masarap lang.
Hindi naman pangit.
<laughs>
Oh, gano'n. Ah, pwede ganon. Ganon pwede.
Eh, kung kasa- masarap talaga, eh, hindi ko naman may tatanggihan.
Eh,
Masarap talaga ako, pero siyempre, aminado naman ako na walang nakakatikim sa akin.
<laughs> hindi naman, wala, wala ma, wala, kasi, ano, kasi wala sa mundo, walang pangit. Lahat tayo pantay-pantay. Di ba?
Tama naman yun.
Ah, pero hindi ko talaga mapa- matanggap na pogi ako, guys.
Ay?
May meron ng pangit ugali. May meron ng pangit ugali ng isang tao.
Di, kuya. Ako'y dagan.
Hmm.
Grabe talaga. Wala na akong masabi. Next con na lang. Next, uh, next contestant.
<laughs>
Masyado magaling tong contestant natin ba?
Oo.
Saan ka punta? Huwag mo kong iwan. Ang iwan ka talaga.
Wala ka.
Makuon ako, Mark.
Sabi mo, panindigan mo ako, P S G.
Wait lang.
<laughs> Sabi mo.
Ah, ganun, tal- ah, ganun daw mga gwapo, no? Piling mang iwan kasi pangit ang kaha- hinaharap.
Uy.
Ha?
P S G. Sagutin mo yan, P S G.
Hindi. Maghanap siya ng mayaman.
Ha?
Lapis.
Naka-level niya.
Hi, spicy girl.
Kuan.
Lag, ay, na ako yung kunin ko eh.
Ana.
Open ko
Ano, tol?
Pahon na na.
tong kun, malulubat na tong.
Ikaw magde-decide, tol, kasi kasi ikaw yung nasa taas eh.
Wala akong masabi dito. Kailan ka ba? Ano daw, ano daw? Kasi nawala yung, yung kon ko.
Sabi, ganyan daw yung mga gwapo.
Never mind na lang.
Ganyan daw mga gwapo, nangiiwan.
Piling mang iwan.
Oh, ano gwapo?
Nangiiwan daw, sabi niya.
Eh, bakit naman kita iwanan kung mahal na mahal naman kita?
You know.
Anong rason para iwanan kita if ever na mamahalin kita?
Eh, baka hanggang salita lang yan.
Ay, grabe.
Sakit nandyan na. Hindi naman, di ba?
Anong salita sinasabi mo?
Kasi yung una lang salita, una pakiligin ka sa una, so bandang huli, iniwan ka.
Hmm.
Di ba kung kumbaga una lang ang masaya, pinagpalit ng masakit.
Mm.
Di ba?
Bakit naranasan mo na ba sa akin yan?
Oh, no.
Hindi pa, malay ko sa'yo. Advance ko mag-isip para sa'yo.
Nako.
Pero siyempre hindi mangyayari yun kasi sa dami-dami na naliligaw sa akin, wala akong ginugusto ba. Kaya swerte talaga yung mamahalin ko.
Oy.
Kung may mamahalin man ako siguro, sa, sa para sa akin ha, kung may mamahalin man ako, siguraduhin kong siya na yun. Hindi yung sinasabi na lulukuhin siya. Hindi niya na masasabi sa sa
Mapapalaban, mapapalaban niyo daw. Kung uh, tanong ko sa iyo P S G,
ah, hindi ah.
Oo naman, dapat magmahal ka isang.
halimbawa kung mapapa, kung mapapalaban. Oh, break, break. Break over. Okay lang ba? Kung kung mag, kung magkakaroon kayo ng pagkakataon na ano, na halimbawa, P S G mapalaban ka kay Maui, makikipaglaban ka.
Eh, kung sanggulan ng babae, baka matalo ko sa kanya. <laughs> Hindi. Hindi. <laughs> Ilang inches ba yan? <laughs> Talo mo Jumawi. Talo talaga tayo dyan. O mas mahaba pa yung kanya kaysa sa akin. Talo talaga tayo dyan, guys ba? Ang pabaan lang ba? <laughs> Hindi, joke.
Hindi naman ganon.
twenty-five naman ninyo.
Ay, hindi ba ganun?
Dili na na ako.
Hindi.
thirty-five naman ninyo.
<laughs> Ilang inches ba yung tinatago ba, Miss Maui?
Hindi yan ganon. Trans kasi. Paano ba yan?
Ah, trans ka na. Trans ka na. Ibig sabihin may hiwa na yan.
Oo.
Ah, saan ka nagpakan sa Thailand?
Oo. Opo.
Ano yan?
Ah, alright.
Transgender? Transsexual? Transsexual.
Transgender no? Operada na.
Hindi, hindi, hindi trans, trans, hindi transgender ang tawag dyan.
Ah, pirada na siya.
Trans, transsexual.
Mm. Yun, nagkakaideya na naman kayo kay Boss two point zero ba? Oh,
Yun yung babae na pinalitan yung kasarian ng pagkababa.
Dapat ikaw naman, P G, dapat meron kang
Na, yun yung lalaki na pinalitan yung kasarian ng pagkalalaki.
grabe.
Transsexual ang tawag doon. Ang transgender, yung babae.
Ah. Pero ayan. Oh.
Oh, sige, tuloy niyo usapan niyo.
Ah.
Mm.
Ah, ganito, ah, ito, total transsexual ka or transgender, alin mo sa dalawa, eh may butas na eh. Ilang inches ba kayang ipasok dyan?
Okay ka. <laughs>
Hindi ko po alam.
<laughs> Malay mo nga naman.
Hindi ko pa yung naranasan.
Ay, grabe ba? Kaya ba ng kanyan? Eh, seven inch?
Malay ko, sa'yo pala. Malay ko, para, malay ko, sa'yo ko pala naranasan. Kaya ikaw naman mag-una sa akin makakita.
Bakit sa akin mo naman gusto eh? Gapong gapong-gapo ka naman dito kay host. Bakit sa akin mo naman gusto maranasan ba?
Uy, bakit ako tinuturo mo? Dalawa, dalawa kayo nag-uusap.
Grabe. Gusto mo sa akin maranasan tapos susunod na siya.
Kasi si Yossi Mesawa nakita. Hindi palagi ako nag-like, pinagi ko nag-heart sa kanya mga live eh. Kasi palagi ko siya makita. Last time mo makita ko sa, gusto, gusto ko makita sa live niya, pero, pero ina-ignore niya ako sa live niya.
Eh, yun nga. Kasi,
Oh.
Eh, bakit nakaakyat ka ngayon?
Wala akong magawa. Dito ako ngayon nakasamba.
Dito ako ngayon nakachamba kasi bumaba yung isa.
Oh.
Eh kasi ito si host talaga, syempre, gopings talaga yan, may asawa eh.
Oh.
May experience na more experience yan.
Oh, habulin kasi sa babae.
Oh, dinadamay niyo na naman ako.
Oh, talaga. Eh ako, kaya nga ako, wala, hindi talaga ako habulin sa babae ba? Wala naman nagkakagusto sa akin.
Oh, agoy, nadamay ang host. Dalawa kayo nag-uusap dyan eh.
Kaya bakit ako pipiliin mo? <laughs>
Dapat ikaw, P G. Oy, P G.
Oh, bakit ako?
Dapat ikaw.
Mm.
Dapat meron makagusto sa'yo.
Oh, anong gusto mo sa anong gusto?
Huwag mo mamili. Huwag ka lang mamili. Alagaan mo mabuti. Kasi kung mamili kasi, gwapong-gwapo ka sa sarili mo eh.
Oh, laka. P S G.
Eh, hindi naman ako, ah, ako ah, unang-una sa lahat, unang-una sa lahat ah, may sinabi ba akong gwapo ako? Kahit simula at simula pa kanina, may sinabi ba akong gwapo ako? Sabi ko nga sa'yo, kahit pangit ako or gwapo ako, hindi ako maghahanap ng gugustuhin, hindi ako magkakagusto sa mga kagaya nyo or sa babae. Kasi kung may mamahalin ako, sa sarili ko lang yun ga.
Kasi ikaw, kasi uh, sa mukha mo parang, kasi ikaw, P G, mataas yung, sa tingin ko sa'yo parang mataas standard mo.
Ano? Eh, buti alam mo.
Lo, lo, lo. Lo, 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 lo.
<laughs> Hindi guys. <clears throat> Ako mataas o mababa man yung standard kasi kung mahal mo isang tao, kahit kahit ano pa yan or kahit nga nangangalakal lang yan na kagaya ko, eh, sino ba ako para hindi magmahal, guys, di ba? Eh, ang tanong, ayun, sino ba ako para hindi magmahal?
Ano?
Pag nagmahal kasi tayo ng isang tao, hindi tayo, kwan, basta-basta magmamahal ka na lang yung alam mo pang kwan. Wala ring kwan, di ba?
O sige, patunayan mo nga sa akin kung kaya mo mahalin. O P G, ano?
Ikaw mamahalin ko.
Game. Game ka?
<laughs> Hindi nga kita type. Ba't naman kita mamahalin?
<laughs>
Grabe ka naman ba? Eh, sabi ko nga sa'yo.
Ayun! Lumabas sa bunganga mo, boyset ka!
Hindi ba?
Chan, yung kapatid mo nagkakalat na dito.
Buisit ka, P G. Lumabas sa bunganga mo, buisit.
Bakit? <laughs> Ay, wala na guys, wala na. Maama mo na dito.
Oy, okay lang sa akin yan, Diyos ko. Sanay, sanay ako sa biruan. Okay lang sa akin, P G.
Hindi, ito, ito.
Diyos ko.
Biro lang ba? Ito naman eh. Grabe ka ba?
Ah. Ituloy niyo yung usapan.
Ano?
Sabi, sabihin mo, Maui.
Okay lang sa akin kung ano pang sa...
Kanin, sabihin mo.
Okay lang sa akin, P G, kung ano pang sabihin sa akin, ano pang ibato mo sa akin, accept ko yan.
Wala naman
Pero gusto mo talaga si
I-accept ko yan.
akong dapat ibato sa'yo.
Pero gusto mo talaga si P S G.
Pero hindi nga, may gusto ka sa akin?
Ah, wala na, hindi. Kasi lumabas sa bunganga niya, ayaw na. Change na.
Ay, hindi ganun. Ah, mahi, kwan ka pala, ano yun? Isa kang mahinang klase ng nilalang. Hindi ganun ang tunay na pagmamahal, guys, ha? Yung pagla...
Dapat kung hindi kita mahal, mas lalo mong gagalingan kasi kon ka eh, parang i-challenge ka eh. Kasi gaya nito, hindi pa tayo nag-usually nagkikita or unang araw lang natin sa interviewhan lang. Tapos sinabihan lang kita na hindi type, ayaw mo na din. Kung gusto mo yung isang tao, ipaglaban mo.
Uy, paglaban mo daw, Maui.
Ayan. Ganun ang sinasabi ko sa'yo, di ba? Pero ako, wag mo ko ipaglaban, di talaga kita <laughs> magugustuhan ba?
Alang ipilit, alang, alang
Hindi, dyan.
alang ipilit mo yung sa, ipilit mo sarili mo sa isang tao nga ayaw ka na eh, di ba? Inatanggi ka ng ayaw, o di ba? Hindi ka gusto lang pilitin mo pa. O, parang tanga kang, ha- parang habol ng habol ka.
Hindi, ah, ano naman ang dapat ayawan sa'yo?
Wala pa lang, hindi ka gusto, o di ba?
Hindi, masasabi ko naman na ano bang, ano bang, kwan, ano bang, ano yun, ano bang kakaayawan pa sa'yo, if ever? Ano ba nakikita mong mali mo sa sarili mo?
Trans ako, bas malay ko wala hindi, hindi tanggap pagkatao ko, o di ba?
Asa man?
Eh, malay mo kung babae ka sa tunay na buhay, if ever.
One?
Masaya.
Kuan.
Hindi, nagkat
Mala, malayo yung mga sagot, magalayo yung mga sagutan nito.
nagkataon lang siguro. Kasi si, kung napapansin mo naman kung na, kanina ka pa nanonood, ayaw kasi ni P S G na magkaroon ng jowa dito sa, lalo na sa TikTok kasi pinapangalagaan niya yung career niya dito sa TikTok. So kanina, alam naman natin, at is na yon na sinasabi niya na ayaw niya daw magkagusto through online.
Ayan.
So, yun. So baga, tinatanong ka lang niya kung gusto ka niya.
Mm, ito naman eh.
Kung gusto mo siya.
Oh, ang tanong lang is kung gusto mo ba ako. Pero kung hindi, hindi okay lang, 'di ba? Hindi yung porket ayaw mo sa akin is ayaw ko na din sa'yo. Eh, mo mag okay, okay ka naman eh. Okay ka naman. Is, 'di ba?
Kaso,
Sino ba naman ako para hindi ka gusto yung if ever, 'di ba?
Kung sabihin ko, kung sabihin ko sa'yo, game ako para sa'yo.
Pwede naman kita ilakad sa kapatid ko, napatol yun ng kwan.
O di ba yung tinanong kita kung game ka?
<laughs> dinamay siya dyan.
O di ba?
<laughs> Andito sa babaeng kapatid ko, reto ko sa'yo. Gusto mo ba? <laughs> Hindi, kaya, kaya nga sabi, di ba, di ba, idol, pag hindi ko kaya, eh, sa kapatid ko sasalo.
Mm.
Eh, ngayon, hindi ko kinaya. Eh, di, utol, paano ba yan? Hindi ko talaga to kaya, tol. <laughs> Baka, baka naman saluhin mo na to. Ayan. Gusto mo ba makita yung kapatid ko ba?
Ay,
Kasi,
huwag mo ipilit kung, kung ayaw, huwag mo ipilit yung sarili mo sa taong ayaw. O di ba? Kasi kung
Mm-mm.
oo naman, tama naman yun.
ayaw mo, sabi mo na, um, alam mo ba, Maui na.
Oo, totoo yun, totoo.
Hindi, sabi na Maui na, ayaw ko. Isa lang, wait lang. Sabi ko lang sa'yo, Maui nang ayaw ko sa'yo. So, mag lang tayo. O, di ba? Ganun lang. Simple naman yun.
Thank you, Aquarius.
Simple lang.
Kasi unahin ko pa yung sarili ko, Maui.
<laughs> Idol, parang may kandita, for, hindi not for entertainment to, for seryoso ano <laughs> na to.
Ayaw ko muna magjowa kasi unahin ko pa yung trabaho ko, yung career ko. Di ba, pwede lang magkaibigan tayo.
Oo naman, siyempre, mag-friends naman tayo ba?
<laughs> Ganun lang, dapat sinasanay, dapat dito.
Ba't parang seryoso ka eh? Samantalang ako, tawa lang ako ng tawa dito. Ikaw seryoso ka na.
Seryoso naman ako. Wala, pagdating sa relation, seryoso kasi ako eh.
Ha?
<laughs>
Hala ka, P S G.
Hindi mo ba halata?
Seryoso ka talaga.
Ayaw ng babae. <laughs> Grabe naman ba?
Maui, may tanong ako sa'yo, Maui. Kung sakali magkasama kayo ni P S G, sa loob o sa labas?
Ano?
Hmm, sakali lang.
Maganda guro sa labas. Hindi. Maganda guro sa labas para makilala, para alam nila na aware sila sa sarian ko or accept niya ako, di ba?
Wala, mahina sa, sa maka, mahina maka-pick up to ng kwan. Sagutan ba?
Ah, ah. Maui,
Ah, pwede naman sa labas. Pwede naman sa labas para masarap. Ah, sa loob. O, di ba? Una sa labas, tapos sa loob.
magulo ka usap.
Late ko na to eh. Late ka ko na to eh. Yung mindset nito, late na eh.
Ah, Maui.
Tuloy lang, nakabahan lang ako kasi first half.
Maui. Basa o tuyo?
Nakakabahan ano ka ba?
Ano?
Basa o tuyo?
Malamang basa.
Basahin mo na si P S G.
Bakit ako babasa eh? <laughs> Grabe. Ano bang, ano, grabe naman basa yan ba?
Eh, dapat ik- Uy, P G, dapat ikaw, P G, dapat ikaw magdilig sa akin. Kasi ikaw yung may, may host dyan eh. Ikaw yung may gripo eh.
Hala ka.
Pwede, pag wala naman, pwede, sa bagay, pwede naman. Kasi kung wala ng pandilig, ihian ko na lang ba para mabasa?
Sabi ka naman. O pwede naman. <laughs> Kung wala, wala ka namang respeto.
Siyempre, marami-rami yung pag-ihi eh. Hindi naman. Siyempre, parang yung halaman, di ba, pag yung tuyong-tuyo na, na, di ba, wala nang pandilig, walang tubig yos. Ihian mo na lang ba? Parang mga, parang hindi nyo naman nagawa yun nung kabataan nyo. Iniihian nyo yung halaman sa school ba?
Hindi naman ko halaman para sa'yo.
Hindi.
Huwag mo ko i- kaya bakit hiyan mo pa ako?
Ihi talaga. Grabe, ano bang gusto nyo guys? Eh, hindi nga tayo ma... <laughs>
Grabe naman yun.
Hindi. Oy, idol. Baba na ako ba? Hindi ko kaya si Otol na lang ba? Hindi, joke lang guys.
Kasi,
Hindi, hindi ako makaporma. Umuulan na dito sa duty ko. Wala kasing kwan dito. Tignan nyo nga, nakapayong lang ako.
kasi mag, P G, mag-ingat ka sa trabaho mo.
Mahirap lang kasi tayo guys.
Alagaan mo yung sarili mo. Huwag kang magpabasa.
Hala.
No, kaya ko sarili ko. Ikaw ang alagaan mo sarili mo. Nag-alala ka pa sa akin ba? Andyan ba o you si host?
Ali, alagaan, alagaan ko sarili ko para sa'yo kung magkita, sakali magkita tayo.
Hala ko.
Ala, grabe na. Sa tingin ko malabong mangyari yon.
Susundan ka na nito.
Ah, hindi naman. Kasi malabo naman, malabo naman talaga mangyari kasi layo mo eh, Manila kaya ta.
Susundan ka na nito.
Cebu ako. Paano yan?
Ano sa Cebu, nasa Mindanao ako ba?
Ilayo niya konti.
Malay ko, isang sakay aeroplano yan.
Ilayo niya konti ang sarili niya.
Ay, grabe. Ay, no, ito, ito, yung utol ko nasa Cebu. Ah, Miss Maui, yan, yung utol ko talaga sa Cebu yan.
Sige, sige. Totoo.
Yung si Kuya Chan, eh, P M mo yan, i-follow mo na yan.
Wala, tumatakas eh.
Yung utol ko.
Hindi na ako magtataka, bat ah.
Sabi niya, pag-ahalata talaga si utol ng takot ba? Idol, talaga umuulan talaga, nakapayong lang ako.
Hindi na ako mag...
Tignan mo, nag, na, nagkakal lang, pinagtsatsagaan ko lang. Ayoko kasi may istorbo yung kasama ko sa duty. Tutulog na sa duty.
Sige, sige.
Alam mo naman.
Sige, salamat ah, salamat. Maui, maraming salamat din.
Umuulan. Ay, babo. Idol, bawi ako sa next time.
Bye.
Pagkwan, may prepare ako.
Ah, ah, sige, sige.
Hindi ako prepare.